Magandang gabi po. Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa mga paglalagay ng mga foreign object or foreign body sa junjun ng mga kalalakihan. Well, meron po kasi akong naunang naging topic tungkol dyan sa self-injection ng petroleum jelly or mineral oil sa mga private part ng mga kalalakihan. So, may mga comment na nabasa po ako. Saan daw, ma'am, saan ba ako pwedeng magpatanggal? Ma'am, saan ba ako pwedeng magpalagay? So, correction lang po. Hindi ko po pinopromote ang paglalagay po ng any foreign body sa inyong mga private part. Mga sir ha, correction po yan. Inuuna ko na po. So, sagutin ko po kasi may mga kababayan po natin na dahil siguro sa kawalan po ng kaalaman or out of curiosity or out of peer influence, nagpalagay po sila ng petroleum jelly, mineral oil, at kung ano-ano pang mga foreign object sa kanilang mga ari. At gusto na nila na mapatanggal. Dati, nagpalagay sila siguro dahil ang purpose nila is para lumaki at tumaba. So, gusto na nilang ipatanggal ngayon. So, naghahanap sila ng, or nagtatanong sila kung saan daw po magpapatanggal. So, bago ko po sagutin yan, alam niyo po mga sir, sa lahat ng mga nakakapanood po nito, this is for health advice po. Okay? Gusto ko po makatulong sa inyo para po kayo maging healthy. Okay, kung hindi po para sa inyo ang video ito is mag-skip na lang po kayo. Okay? Para po ito sa mga kalalakihan na kailangan po ng advice at maitama yung kanilang mga paniniwala tungkol dyan na yung mga ganyan daw, petroleum jelly, mineral oil, mga bolitas daw is maganda or maganda yung epekto. Well, una, dito muna tayo sa pag-i-inject ng petroleum jelly. Kung mapapanood nyo po yung mga topic dati ni Ma'am Jessica Soho, KMJS, tungkol sa mga kalalakihan na naglagay, ano yung nangyari sa kanila? Di ba nagkaroon ng mga kung ano ng problema, okay, mga complication. Sinasabi ko po sa inyo, mga sir, ang paglalagay po ng petroleum jelly sa inyong mga private part ay ay hindi po tama. Okay po? Bakit? Ang petroleum jelly, pag in-inject po yan dito sa balat or kahit saan mang part po ng private part po ninyo is napakadelikado po. Alam niyo po, kasi marami na pong mga kaso na nagpapatunay na ito po ay nagdudulot po ng infeksyon. Okay po? Kasi ang petroleum jelly, pag nagstay dyan ng matagal na panahon, okay, pwedeng pamugaran po ng bacteria, okay? Tapos, magdulot pa po yan ng pagkakaroon ng peklat dyan po sa inyong ari at masisira yung balat at yung tissue dyan po sa mismong ari po. Nagdudulot po ng tissue damage and sadly, ito po ay kapag nangyari ito ay karamihan sa mga bad effect po nito ay malala and hindi maibabalik sa normal appearance po kapag ka ito po ay kinorek or pinasurgery po ninyo. Kaya kung kayo po mga sir ay nagbabalak na maglagay ng kung ano-ano, mag-isip muna po kayo mabuti. Tanungin niyo po muna ang mga health professional kung tama ba yung inyong gagawin. With regards naman sa pagtatanggal, halimbawa, nangyari na, na-inject nyo na, nandyan na, wala na tayong magagawa, nandyan na eh. At gusto nyo nang ipatanggal. So, wait lang, kung kayo pala ay nagpalagay ng mga ganyang petroleum jelly, so advice ko po sa inyo, magpa-check up po kayo agad, ipatanggal nyo po agad yan as soon as possible. Huwag nyo nang hintayin na yan pa ay magdulot ng samot-saring komplikasyon. So, Ma'am Liz, ano ba ang pinaka-safe na paraan para matanggal? Okay lang ba na kung kani-kanino na lang ako magpatanggal? Siya daw ay may alam pero hindi naman siya doktor. Okay lang ba? Hindi po. Ang pinaka-safe po na paraan para matanggal yung mga foreign objects na in-inject po ninyo dyan is sa pamamagitan lang po ng ating mga doktor. Okay? Kaya napakahalaga, magpa-check up muna po kayo sa mga medical professional, sa mga doktor, sa mga urologist, urosurgeon na pinakamalapit po sa inyo. Okay po, yun po ang pinaka-safe na dapat po ninyong gawin. Okay po, alam po nila ang pinaka-best na paraan para hindi po manganib yung inyong buhay. Okay? I-prioritize nyo naman po yung sarili ninyo. Huwag niyong pairalin yung hiya, baka kayo ay mabash, mapagalitan. Huwag. Ang Ang isipin po ninyo is para maging healthy at ma-preserve yung inyong mga private part. Kasi napakahalaga yung function po niyan, mga sir, sa pag-ihi at pakikipag siping. Ayan po ay napakahalaga. Kaya kapag yan po ay nasira, ay naku, wag magsisisi po talaga kayo. Okay? Kapag ka talagang yung pinaka mga laman-laman or balat po dyan ay nasira, no choice po yung mga doctor po natin, kundi yan po ay tanggalin yung mga ano na, pasira na, papalitan po yan ng balat din po ninyo, galing din po sa inyong mga balls or saang part, depende po yan sa doctor. And hindi po natin masisigurado na ma-accept yan ng katawan po ninyo, baka ma-reject din po. So, as a nurse, ang advice ko po, huwag nyo na tangkain na maglagay ng kung ano-anong mga foreign objects sa inyong mga private area. Okay po? So, pagdating naman saan ba magpapa-check up? So, katulad na sinabi ko kanina, hanapin po ninyo yung mga urologist natin, urosurgeon. So, meron po akong maire-recommend na dito sa North Caloocan, kung saan po ako dating nag-duty. So, pwede po ko po kayong samahan doon sa clinic na yon, dito sa hospital na pinag-dutyhan ko, para matulungan kayo, mai-refer po sa mga doktor natin doon para kayo ay matulungan. So, kahit na magpakonsulta muna po kayo, pa-check up nyo muna, and then pag-isipan ninyo yung mga susunod na hakbang na isasuggest sa inyo ng mga doktor. So, kung gusto niyo pong magpa-check up, please contact me po sa aking Facebook page, Liz Nurse Organist. Sa mga seryoso lang po ha, okay? Para makita ko rin po kayo, ma-meet ko rin po kayo, and matulungan ko po kayo sa inyong consultation. And para maipakilala ko po kayo sa mga doctor po doon. So, siguro hanggang dito na lang po muna, and ingat po kayong lagi at ingatan ang ating katawan para magamit natin sa pagsisilbi sa kapwa, higit sa lahat sa ating Panginoong Diyos. Always smile, always pray. And I love you all po. Bye-bye.